Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Taurus. Mga masuswerteng kulay, color red and color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang red at yellow ay sumasagisag ng lakas ng loob at masiglang isipan. Ngayon ay panahon para ipakita ang iyong tapang at pagiging masigasig. Mga masuswerteng numero, number 4, number 10, number 21. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng matatag na diskarte, malinaw na layunin, at panibagong lakas sa mga gawain. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Pisces. Mga masuswerteng kulay, color green and color brown. Ang kahulugan ng kulay, ang green at brown ay simbolo ng kasaganahan at katatagan. Ngayon ay panahon upang manatiling grounded habang umaani ng bunga ng iyong sipag. Mga masuswerteng numero, number 5, number 14, number 30. Ang kahulugan ng mga numero, ipinapakita ng mga ito ang tagumpay na galing sa sipag, pasensya, at matiyagang pagsusumikap. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Capricorn. Mga masuswerteng kulay, color blue and color white. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at white ay nagsasaad ng kaliwanagan ng isip at katapatan. Ngayon ay dapat maging malinaw sa komunikasyon at layunin. Mga masuswerteng numero, number 33, number 11, number 26. Ang kahulugan ng mga numero, sumisimbolo ito ng pakikipag-ugnayan, maayos na relasyon, at paninindigan sa tama. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Virgo. Mga masuswerteng kulay, color pink and color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at silver ay sumisimbolo ng kabaitan at tahimik na katalinuhan. Ngayon ay mas mainam ang mapayapang pakikitungo. Mga masuswerteng numero, number 6, number 17, number 23. Ang kahulugan ng mga numero, nagbibigay ito ng lakas sa damdamin, mabuting intensyon, at kalmadong pagkilos.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aquarius. Mga masuswerteng kulay, color orange and color black. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at black ay nagpapahiwatig ng tiwala sa sarili at disiplina. Ngayon ay gamitin mo ito para pamunuan ng may direksyon. Mga masuswerteng numero, number 17, number 15, number 28. Ang kahulugan ng mga numero, sumisimbolo ito ng determinasyon, kalakasan ng loob, at tamang pamamahala. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Scorpio. Mga masuswerteng kulay, color white and color green. Ang kahulugan ng kulay, ang white at green ay simbolo ng kaliwanagan at kalinisan ng layunin, ngayon ay angkop para sa pag-aayos ng mga detalye at personal na espasyo. Mga masuswerteng numero, number 3, number 13, number 29. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ng pag-unlad sa disiplina, paglilinis ng isip, at pag-unlad ng sarili. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Cancer. Mga masuswerteng kulay, color blue and color gray. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at gray ay nagpapakita ng emosyonal na lalim at mental na katahimikan, ngayon ay mainam ang tahimik ngunit tiyak na kilos. Mga masuswerteng numero, number 15, number 12, number 24. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng panloob na balanse, malinaw na direksyon, at pag-iingat sa magagawang desisyon. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Gemini. Mga masuswerteng kulay, color maroon and color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang maroon at yellow ay simbolo ng emosyonal na lalim at liwanag ng isip, gamitin ito upang gawin ang tama kahit tahimik. Mga masuswerteng numero, number 1, number 14, number 27. Ang kahulugan ng mga numero, nagbibigay ito ng lakas ng loob, malinaw na intensyon, at pagpapanibago ng tiwala. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Leo. Mga masuswerteng kulay, color yellow and color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at pink ay simbolo ng karunungan at espiritual na inspirasyon, ngayon ay gamitin ang iyong karisma para sa kabutihan. Mga masuswerteng numero, number 25, number 8, number 30. Ang kahulugan ng mga numero, ipinapahiwatig nito ang koneksyon sa mas mataas na layunin, personal na paglago, at paninindigan.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aries. Mga masuswerteng kulay, color gray, and color green. Ang kahulugan ng kulay, ang gray at green ay nagsasaad ng matalinong pagpapasya at matatag na ugat, panahon ito ng responsableng hakbang. Mga masuswerteng numero, number 10, number 16, number 25. Ang kahulugan ng mga numero, nagbibigay ito ng kumpiyansa sa paggawa, tahimik na tagumpay, at patuloy na pagsisikap. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Libra. Mga masuswerteng kulay, color sky blue and color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang sky blue at gold ay sumasagisag ng idealismo at karangalan. Ngayon ay gamitin mo ang talino mo para sa mas mataas na layunin. Mga masuswerteng numero, number 9, number 18, number 22. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapakita ito ng pangunawa, katarungan, at makabuluhang kontribusyon. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, color lavender and color white. Ang kahulugan ng kulay, ang lavender at white ay nagpapakita ng kalinisan ng damdamin at panibagong pag-asa, ngayon ay magpakatotoo sa iyong nararamdaman. Mga masuswerteng numero, number 7, number 19, number 31. Ang kahulugan ng mga numero, ipinapahiwatig ito ng emosyonal na paghihilom, inspirasyon mula sa loob, at simula ng panibagong landas.